So, let's go guys, no? Meron tayong kakatapos lang baklasin. So, may dumating kanina na client, magpaayos ng speaker. So, ang speaker niya malaki. Concert po to guys, yung speaker niya. Bali, nilinis po natin, no? Ang dami po nitong mga basura, kung ano-anong nakalagay. So, tignan niyo po. Kinagat po ng daga yung mga wire niya. So, ayan, lahat po, putol-putol na. Tignan niyo po ang kagat ng daga. Ayun, pipilian pa natin, no? Kasi sabi ng may-ari, ayaw na daw tutumunog. So, pipili tayo kung nasan yung tutunog pa o hindi. So, ayun, sa pagpipili po guys, kahit hindi na tayo gagamit ng multitester, kung paano malaman kung sira. Kung sira na ba yung speaker nyo. Tuturuan ko po kayo kung anong diskarte, gagamit lang po tayo ng battery. So, gagawa po to ng tunog guys, para malaman natin kung okay pa ba yung speaker. So, test natin to gamit ang battery. Hindi na po kailangan ng multitester. Battery po. Kung meron kayong battery, kahit anong battery, lagyan nyo ng negative at saka positive, ipagdikit nyo. Ito lang ginamit ko guys, bali nakatap na siya, no? So, ayun, titest natin. Sa positive, lagay natin dito. Yung negative, lagay dito. Gagawa po to ng tunog kung okay pa. Pero kung ayaw gumawa ng tunog, eh, sira na po. Ibig sabihin, sira na yung speaker. Ayun, ayaw po guys, no? So, ito, pili tayo ng isa. Try natin to. Ayun, na na naririnig nyo guys? Ayun. Ibig sabihin, okay pa po tong speaker na to. Okay pa po siya. So, tabi natin. Ito naman. Gagawa po siya ng tunog guys, gamit ang battery. Malalaman nyo na okay, okay pa siya. Pwede pa siyang gamitin. Oh, ito. Ayun, tumunog po siya. Ibig sabihin, okay pa po yung ano natin, tweeter. So, lagay natin. Ito naman guys. Test natin kung okay pa ba tong speaker na to. Ayun, tumunog siya, no? Ayun, tumunog. Okay pa siya guys. Ito naman. Test natin guys, kung okay pa ba to. So, medyo kalat, no? Kasi kakatapos lang natin. Videohan nyo po, ito po. Ang negative, lagay sa negative. Yung positive, lagay po dito. So, ayun, ayaw po. Bali, sira na po siya, pati ito. Pakibidyo po. Ayun, sira na po. Ayaw mo na po tumunog. Sira na po itong dalawa, no? Bali ito, gumagana. Try natin to kung tutunog pa ba to. Ito po, test natin. Ayun, tumunog. Tumunog guys, ibig sabihin. Ayun, medyo mahina lang, pero tumunog siya guys, no? So, titest natin. Tuturuan ko kayo guys kung paano mag-wiring ng three-way speaker. So, yun, sa pag-test po kung okay pa ba yung speaker nyo gamit ang battery. Yun na po yun. So, tuturuan ko naman kayo kung paano po <clears throat> malaman yung... Wait, anak.
Ano, stop mo.
So ayun, naituro ko na sa inyo kung paano gamitin ang battery sa pag-check sa speaker, kung paano malaman kung sira na ba ito o ayos pa. Tulad ng ginawa natin kanina, tumutunog po siya kapag ka ayos, pero kapag kasira na, eh, ano na po, hindi po siya gumagawa ng tunog. So ayun, ituturo ko naman sa inyo kung halimbawa tulad po nito, no, walang sign na positive, walang sign na negative, maglilito ka ngayon. Paano, halimbawa wala po itong wire, paano malalaman dito kung nasan yung positive, nasan yung negative? So ituturo ko po sa inyo, no, iharap lang po nyo yan pataas. Ban-, ito, iharap nyo po ito, bandang dibdib nyo. Pagharap nyo yan sa taas, sa kaliwa, matik po yan, yan yung positive. Dito sa kanan, yun yung negative. Sa lahat po ng speaker, ganun po. Kung walang sign, di nyo alam kung nasan yung positive at negative, iharap nyo lang sa taas. Kaliwa, yun po yung positive at kanan, yun yung negative. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-wiring ng three-way speaker. Meron tayong subwoofer, meron tayong tweeter speaker, at meron tayong mid speaker. Tatlo po yan, no? Tulad po nito. Concert po ito, guys. Meron subwoofer, tweeter, at merong mid. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-wiring. Pag na-wiring na natin to guys, eh, sound check po natin, no? Malakas po ito guys. Concert po ito. <clears throat> So ngayon, i-wiring na natin. Kabit na natin yung negative sa negative. <clears throat> Kasi medyo maiksi po yung wire niya guys. Bali, kumuha tayo ng ibang wire para humaba. Maiksi po yung wire kasi dahil po sa mga daga, kinagat po ng daga, no? Ito lang yung gumagana guys. Tinest natin kanina sa pinaayos sa atin. Madali lang po to guys, wiring ng three-way speaker. Ayan. Ganyan lang po yan. Tapos ito naman, negative. Ito po. Bali, dinugtungan ko lang siya guys, no? Kasi nga maiksi dahil walang natira, kinagat po ng daga. So ayun, papaliwanag ko po. Ang tweeter po natin, tweeter speaker, meron siyang kapasitor. So ayun po, tignan nyo po. Ang kapasitor po niya, no? Meron siyang one hundred five Celsius at meron siyang two point two U F. Yung kapasitor niya sa tweeter po ito. So may, ito naman sa mid speaker, meron siyang kapasitor na three point three U F. Meron po talaga yan, no? Para control po yan. Lagi po nating tatandaan, ang kapasitor ay nilalagay sa positive, hindi po sa negative, no? Sa positive po talaga nilalagay yan, yung kapasitor. Sa lahat po ng speaker, tulad po nito, sa positive po siya nakalagay, bandang positive po.
So ayun, wag po nating skip yung video, no? May matutunan po tayo about sa <clears throat> speaker sa mga hindi pa nakakaalam. So ayun, i-wiring na natin guys, tapos i-connect natin sa ating <clears throat> sound system. So ayun, kukonect muna natin. Try natin kung gaano to kalakas guys. Sa pag-connect po ng three-way speaker, ganito lang po yan. Yung tatlong dulo, yung dulo nitong subwoofer, dulo ng tweeter, at dulo ng mid speaker. Kunin natin yung positive. Positive ng isa, positive ng isa, at itong sub, positive po ng subwoofer. Kunin natin yung tatlong positive, yun po yung pagsama natin. Pagsama natin guys. Ganyan lang po ang wiring, no, sa three-way speaker. Tapos yung tatlong negative, pagsama din natin. Ayan, tatlong negative, pagsama po natin. Ayun. Try natin guys, no, kung malakas to. <clears throat> Pinaayos atin ng client. So ito na lang ang natitirang gumagana guys, itong tatlo. Bale itong iba, wala na po, hindi na po gumagana yan. Grabe pong kagat ng daga, no? So ito pong positive, ilagay po natin sa positive ng ating amplifier. Ilagay natin sa positive guys. Tignan nyo po, ilagay natin sa positive. Ito naman yung negative, ilagay din po natin sa amplifier, negative. So ayun guys, para mas sound check po natin. Para ma-sound check po natin guys, no? So isaksak na natin yung ating amplifier. So ayun, patong muna natin guys. Kung malaman po natin kung gaano po ito ka lakas. Ganyan, no? Try natin kung kaya po ng amplifier natin guys. <clears throat> Ganito lang po ang wiring ng three-way speaker. So saksak natin guys. Sa live, two thirty volts. Paki-video po. So ayan, on natin. Asan yung cellphone? Kaya mag-bluetooth tayo. Pa- pa-bluetooth. Then, connect natin sa Bluetooth. Try natin guys, no, kung malakas ba itong tatlo. Mid, tweeter speaker, at itong subwoofer speaker. So ayun, open na yung Bluetooth. So yun, wait lang po guys.
Anong pangalan nito, love?
Amplifier.
Ayun, magkukunik na po guys, no? Try po natin kung malakas po to. Dinala sa atin kanina. So, share po natin yung video, no? Kung may natutunan po tayo sa mga bago po, sa mga gustong matuto about sa speaker. Ganun lang po ang wiring ng speaker. Parallel po. So, sa susunod po na video, no, ipapaliwanag ko kung ano ang advantage at disadvantage ng parallel connection at series connection pagdating sa speaker. Papaliwanag, may video po akong gagawin about dyan, no? So, ngayon, eh, sound check muna natin tong ginawa natin. So, ayun, okay na guys, connected na. Mukhang malakas to guys. Hanap tayo ng sounds. Ayaw.
Di raw ito rap, di raw ito rap, tawag di raw ito'y trap. Sabay ay, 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 di nga ito rap, di nga ito rap.
Uy, hina ah.
Dami biro sa Pilipino ay lyricist boy rap. Ano yun, trip nyo maiba? O feel nyo magbida? Eh kasi di ba na di rin naman maintindihan ang mga sinasabi ang dami nyo na yata. Ano ba gamit ninyong tama? E di hamak na mas may kahulugan pa ang aming yawa. Talagang di ko maisip ang nagawa.
Ah, hina naman.
Ba't trip nila't hilig? Paribirit ng birit ng birit, pilit na pilit ang pagmimik sa napiling titig. Pagkat nilamon titik rap na mahilig na mga pop rap at sa dubi dakdak na wili sa kanya lumipad sa karatili.
Kami ay biglang parang Dracula, nakalanghap ng dugo at maghahasik na lagim na naman sa tula. Apoy na nagmula sa amin di na maapula. Mga barang sinilansang kami siyang taga sa laula. Isa-isahin lahat ng aking napuna. Porket may nabanggit, inggit at ikaw na agad ang tinitira.
Yun po, no?
Bahala ka na kung paano to proproseso sa iyong tenga.
So, hindi pa pala natin na volume.
Teka, repa, putang ina, kala nila pag naka-smoke dope. Mga tinitira nila, tira, tira, tila, tila, mga pokpok. Sabay sa indak ng mga kaka-wop, wop, wala na mo laman ang mga Top, top, di tumaas level ng liriko na natili sa pagiging nuno, nuno.
Ayun, malakas po ba guys? Naririnig nyo po ba?
Nakadinig ng maestro, dami nang gusto magpaka-guro, guro. Litawan tunay na kulay, peking pila kapag tinesting. Na ibabad sa tubig na may betching. Para bara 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 kagaya sa idol niyong pasaway na X B na sumabay lang sa trending.
Okay na. So, yun lang guys. Thank you.
Ako'y mas pamatay na X din.